Sakay ko sa jet guys, punta ang Cebu. Man, squad 41.
So right guys, ayan na check in natin yung bagahe natin. Papuntang Dubai po ito. Nasa Cebu International Airport po tayo. Ayan, sasakay na tayo sa
Sakay kami guys.
Emirates. Ayan, kasama ko si Paring Bito.
Sakay kami guys. Dubai Cebu.
Ayan, kasama ko rin sa trabaho. Ayan. Ayan, papunta na kami.
Dubai Cebu, Philippines.
Papasok na kami guys. Alright.
Hi guys. Dito kami ngayon guys sa Dubai. Nagantay kami ng connecting flight namin pa Jeddah. Standby muna kami dito sa gilid guys. Ganda ng TV nila. Oh, di ba? Oh. Ganda guys, oh. Wow. So right guys, yan na pasakay na tayo ng eroplano. Ayan. Ito guys, ang laki ng sasakyan naming eroplano guys. Emirates, yan. Airbus yun guys, dalawang palapag yan. Grabe ang laki.
Laki.
So right guys, oh, tingnan nyo, ang laki.
Dako mo gud. Grabe. Oh.
Apat na ano yan guys, turbine.
Second floor pa oh. <laughs> Grabe eroplano dara.
Grabe, ang laki guys. First time ko masakay ng malaking eroplano.
Dagko kayong eroplano da.
Yan guys, nakapasok na kami. Yan, may nakasama kami, yung nauna ko.
Wapay sod.
Yan, Bicolano rin yan.
<laughs> Dagko kayong eroplano.
Yan.
Hindi pa naman pala pinakadulo tayo.
Hanap na kami ng upuan namin. Ayan, nahanap namin upuan namin guys.
May pinakapadulo pa.
Ayan, magkatabi kaming tatlo na yung paring Bito.
Ang number na yan. 88. Ah, 88. 88.
Saka yung isang Bicolano na nakasabay namin.
Ang laki.
Experience ang pinakamalaking eroplano nila.
Sakay yung pinakamalaking eroplano guys sa Middle East guys.
Yes, so it's gonna be this one over here.
Emirates. Dalawang palapag. Saksak. Ah. Grabe guys oh. Dalawang palapag yung eroplano na sakyan namin. Tapos bali dito nagsud pa siya ko da. Oh. Kasi sir.
Yan dito guys, ayan, nasa runway na po kami. Yan, ang ganda guys. Grabe. Halos lahat na makikita mo dito sa Dubai, yung mga aeroplano naka ano dyan is puro Emirates. Yun. Yan, malapit na guys, malapit na lilipad guys. Lumipad na guys. Lumipad na. Wow. Grabe guys. Ang ganda ng Dubai guys. Guys man lang nakaapak ng Dubai. Ayan guys, ito yung serve nilang pagkain papuntang Saudi Arabia. Ayan, salad, tapos tinapay, saka itlog. Alright guys, nandito na tayo sa Jeddah. Sa Jeddah na tayo guys. Umiikot na yung eroplano. Pumupwesto na para lumanding. Para maglanding guys. Yan po yung taas ng Jeddah. Alright. Ang ganda tingnan sa baba guys. Sa gigilid nila mga disyerto eh. Lang kakahoy-kahoy. Yan oh. Yung mga kalsada nila eh. Mga bypass. Yan guys, pababa na yung eroplano guys. Pababa na. Yan. Yung bumababa na guys. Ayan guys. Baba na siya. Guys, back to work naman kinabukasan nito guys. Alright, thank you for watching. Shout out sa inyong lahat. Shout out mga kaitlog. See you on my next vlog. Ayan guys, nakalanding na. Thank you Lord sa safety na pag biyahe namin. Salamat na rin sa magaling na pilotong nag-drive nito. So alright guys, nakalabas na kami guys. Susunduin na kami ng transport para balik na kami sa kumpanya. Thank you for watching guys. Bye bye.